Ayan mga kabindors, narito si Almera. Siguro napagtanto ni Almera na okay yung inaalok natin sa kanya na mapauwi na lang siya ng probinsya, kaya nagpunta siya dito siguro sa atin para ipahayag na niya yung kanyang saloobin na tinatanggap niya yung alok namin sa kanya na umuwi siya na lang ng probinsya sa kapakanan ng kanyang mga anak, mga kabindors. Ito po si Almera, mga kabindors. Yan ay tatanungin natin sa kanyang pasya, kung buo na ang kanyang pasya. Pero ang una nating tatalakayin mga kabindors, yung birth certificate ng kanyang anak kung mayroon na.
Kahapon. Hindi pati ako makapagtinda dahil ulan. Walang silungan doon eh. Pinapakuha nga kaibigan ko ngayon, kaya nagbulok ngayon gabing iba. Tatapon na kaya.
Yeah.
Tapon ko na yung iba dun sa kukunin ko rambutan, baka mabulok yun.
Open.
Mahirap sa ulan. May bagyo. Tatay Bindors. Tatay Bindors muna.
Ano ang sinadya mo dyan kay Katerapi?
Na nagpasyal. Ayun na.
Saan kayo galing? Kahapon?
Yeah, baby.
Doon sa barangay.
Yeah. Yeah.
Ah, nagdiretso na lang kayo dyan sa kanya na masyal.
Mama, baby. Baby.
Mm-hmm. Oh, ano? May tanghali na yata. Anong oras na ngayon?
12.
Okay, 12.
Kaya lang madali ako eh.
Mm.
Naligo ko manas moro.
Sige, kain muna kayo dyan. Oh. Meron tayo dyan pagkain.
Stay in si ate?
Oo. Ayan, ito. Baka doon mangkok, be.
Ayun na.
Kain muna kayo dito.
Nakakaingat naman sa bahay eh. Magulo doon mga lasing. May mga lasing doon oh.
Oh, kasi yung ano, yung mama na, sino ba pangalan nun?
Maingay.
Mama na Bordado.
Bordado. Tain-tain na nga sa puwit eh.
Ano yan?
Walang hugas.
Parang laging lasing.
Bukas nandito ka na yun, nagtatain-tain na yun.
Paroy.
Nakakadiri ngayon. Nilalakaw nga sa loob ng kaibigan ko. Oh, hindi ko nandidiri yung kaibigan ko.
Hello.
Ako nandidiri ako ng ganun. Tapos iinom ka ng baso, tatagay.
Ano nga yun? Parang ano talaga, talamak na sa alak.
Alak. Hindi, ano din kuya, yung parang addict din Kasi yung mga kapatid niya, adik eh.
Mm.
Na ano eh, may ano ba, nakabili ng mga gamit din sa adik.
Mm. O sige, kain muna kayo at ano, oh, tanghali na.
Kaya na tayo na na. Ay.
Ano, katatapos lang naman din namin kumain.
Oh.
Ano ko dyan, naghiga-higa at maulan kasi,
Sabi ko, bilisan natin kasi Tatay Bindos mo, naghintay na yon. Nilikuan ko pa eh. Kuya!
katatapos na. Ano, kita mo naman yung
Isa lang plato.
kanin.
Mga bata.
Tapos na rin yan, sila kumain. Mga ginulay ko lang yan dyan sa aking paligid. Ano yan, mga saluyot, kuan,
Paborito ko rin yun eh. Ay, hindi.
talbos.
Tatay Bindos yan ay. Di ka lang anak. Si baby mo na kayo, nagalit na. Si baby mo na siya. Hmm.
Ano ba yung anak mo, Almera, ito? Si ano, sino ba ito?
Si Prince Russell.
Prince Russell na ang pangalan ngayon.
Russell. Prince Russell.
Arasin.
Russell.
Ano ba ito ang ano niya, yung birth certificate niya nasaan?
Wala pa. Hindi pa na.
Hindi pa siya napailan ng ano?
Wala. May balance pa kami dun.
Hindi doon, saan bang hospital ipinanganak yan?
Bigti. Private yun. Line in.
Akala ko na anuhan na siya, na napailan na siya ng ano na ba, yung mayroon na siyang birth certificate, kaya lang
Iba daw. Mahal na ang hingi nila eh. Pag tinutodo namin eh.
hindi niya lang niyo nakukuha. Yan ang pagkakaalam ko ang sinabi mo kahapon nung nagpunta ako.
Hindi pa na ano. Na ano sa live birth. Sa papanganak lang yun.
Hindi kasi ang pagkakaalam ko doon, yung hospital ang nag-ano niya, nagpa-file sa ano.
Wala, iba sila. Iba sa kanila yan. Hingi pa ng pambayad. Hindi binabukod.
Hindi, wala pa naman bayad yun eh. Pag yan kasi silang lang,
Ayaw nga. Ayaw nila eh. Ayaw nila eh. Gusto nila i-cash. Eh, wala naman kami pang cash. Ang ginawa na namin cash yung pang panganak lang. Mahirap, hindi katulad sa probinsya na pwede mo siya yan.
Hindi dito rin kasi, di ba, pinanganak sa bahay yung bata, pag yan, dinala mo, rehistro yung bata, walang bayad yun.
Iba yun niya eh. Ayaw nga nila. Ayaw nila.
Baka yung bayaran nyo sa hospital, yung sa panganganak mo, ang hindi nababayaran.
Yun nga, ayaw din nila mag-asikaso kahit magbayad ka, isabay na lang. Ayaw nga. Gusto nila i-cash ka agad. Kausap ko na eh. Hindi nga nila injikan nila eh. Yung klase
Kasi yan, problema pa rin yung bata mo kung wala siyang birth certificate. Ano, pagdating, tulad kung makarating ka ng probinsya, eh, Paano makukuhaan ng ano yan, birth certificate doon?
Yun nga eh.
Pag yan na late na siya, late registration ay nangangailangan na ng mga perma yan ng ano, mga perma na. Eh paano makukuhaan yan? Ang pagkaka, ano ko nang sinabi mo nung nakaraan nang nag-update ako doon niya, hindi lang nababayaran, nandyan na yung ano, yung birth certificate.
Hindi. Ayaw nga nakausap ko, tinawagan ko, ayaw. Akala ko nga, ginagawa nila, hindi pala. Sabi niya, hindi namin na ano ma'am, kasi hindi pwede.
Hmm.
I-cash mo na yung balance bago kami magawa. Ano ba yung klase itong anakan?
Hmm.
Hindi makaintindi.
Ah, magkano pa ang naging balance doon sa ano, hospital?
Okay.
At okay pa.
Kasi 10,000 yun eh. Pinapatawad ko dahil kapag punta ko dun, lumabas ka agad to. Hindi naman sila naghirap eh.
Hmm.
Labas ka agad dun sa akin dun pagdating ko lang.
Hmm.
Eh, sabi ko, hindi naman kayo nahirapan ma'am eh. Dumating ako dun, nakaakit na kaagad ako sa katre eh.
Ay, la.
Isang ere ko na lang eh.
Ala.
Paglinis na lang. Sabi niya, sige, 8K na lang. Yun nga. Down namin 6.
Ito.
Hmm.
Ano lang kami dun eh. Hindi kami tumagal dun. May ilang oras lang kami dun eh. Anak ako ng 5 o'clock eh.
Ito.
Mga ilang oras lang kami dun naka-standby. Tanghali, umuwi na kami.
Hmm.
Hirap kaya. Dandahan ako sa pagtayo nun eh.
Ito. Ito.
Ano yan, bata na yan, mayroon, nabilhan mo na ng gamot yan?
Meron na.
Ito.
Ah, meron.
Ganda.
Paubos na naman. Maliit lang siya eh. Gawa sa ano. Hem!
Kawawa naman yung bata na yan, hindi na makuhaan ng birth certificate.
Puro may vitamins.
Kasi,
Ito. Ito.
pag, sa bagay dito, kung ikukuha siguro, ilang months na yan?
Ito pala. Maya.
5?
4.
4.
Pag 5, nasunod buwan.
Ito.
May late registration na yan na gagawin muna.
Kuni. Na.
Bago i-endorse doon sa ano.
Mm.
Kasi pirma pa doon sa harapan eh. Yung saan
Makukuhaan naman yan siya ng ano.
nakuha naman.
Kaya lang,
Basta registrado na siya.
Papa. Wow.
ang gagawin na lang siguro doon, ano,
Kuya.
Hindi sana ito malilate registered to eh.
Papa. Papa ko.
Kung nasikaso kagad to sa amay.
Ko. Ha?
Wala na.
Oo, papa ko. Ito.
hala,
Ito nanay, oh.
Hindi na, hindi na.
Nanay ko, nana.
nabubulunan.
Bubuluran ka na eh.
Ko nanay ko.
Nakipag-away pa eh.
Dito.
Di, ang pumunta tayo doon, Almera, sa, ano, sa pag-uwi mo ba?
Kuya. Kuya.
Be, shh, wag na kayo maingay.
Yan.
Oh, wag kayo maingay. Mm.
Ito.
Ano ba ang ano mo, yung talagang final decision mo doon?
Uuwi na kuya.
Uuwi ka ba talaga?
Hmm.
Ano ba ang binabalak mong petsa ng pag-uwi mo? Kaya,
Tapos ng process na live birth ni baby ko. Tsaka kay Moro, so kunin ko na rin binyag niya dyan sa barracks.
kaya hindi pa nakukuha yung ano niya, yung binyag.
Hindi pa. Wala, wala. Umalis yung tagapunta ko dyan. Ano, busy sila eh. Yung ano, sarado ang office. Sa office mo kukunin yun eh. Eh, pagpunta ko dun, may ano eh. Yung may nagsimba.
Mm.
May nagbinyag. Tapos wala pati yun na ang ano sa office, umalis. Hindi man pwede yung isa. Kasi yun ang naghawak sa office yun eh.
Mm.
Sabi sa akin. Madali naman yun.
Hindi matatagalan ka pa kung kuan. Kasi yung ano, lalakarin talaga yun to. Yung kanyang kuha muna ng ano, ah, late registration, tapos ipapasok doon na sa ano, sa office ng ano, pagpa-register na. Hindi ko lang alam kung yung isang araw kung makuha natin.
Hindi pa yan makuha kaagad. Kasi mag-process pa yan. Ganyan ang anak ko dati. Makukuha mo siya mga ilang araw pa lang.
Ang problema naman doon, meron pa rin hinihingi yun na ano, yung hindi pa man siguro nabinyagan yan, yung ano, ano pa yun, yung sa simbahan, yung baptismal.
Ano. Hanap nun pag nagpabinyag ka. Kaya ito, kailangan talaga tong rehistro.
Parang,
Sabi sa akin yung PNP.
parang ganun din yata ah.
Kasi may laban ka doon pag ano, sustento halimbawa, sabi ng PNP.
Hindi ang ano dyan, hindi mo na isusunod sa pangalan ni Omar yan.
Hindi naman,
Pag nagrehistro ka, sa'yo lang pangalan yan.
hindi na nga. Kasi nagkasakit siya eh.
Mm. Hindi, yung doon sa apelyido ni Omar, hindi mo yan ikakabit doon. Sa'yo lang, sa'yo pangalan ang dadalhin niya. Kasi ano ka nga eh, ano, hindi man kayo kasal noon din.
Hindi nga.
Ah, ayan, sa'yo talaga ang pangalan niyan. Espinosa din yun.
Hmm. Lakas kasi mo.
Ito naman si Moros, may birth certificate na ito.
Okay na yan, wala nang problema na yun.
Ah, okay na.
Ito na yan. Ito lang ang kawawa.
Hmm.
Naliliit talaga.
Di, yan na lang ang ano muna. Saan ka ba ngayon? Kailan kayo babalik doon sa ano? Sa doon sa tinitira niyo?
Hindi ko pa nga alam. Baka bukas pa kami uwi.
Hmm.
Kasi alam mo may bagyo eh.
Oh, may bagyo nga.
Sabi ng mga viewers dyan ng muna eh. Kasi kawawa yung bata.
Oh, may bagyo.
Mahirap, di ba? Hirap doon.
Hmm.
Mamaya baka mabiglang tumumba yun. Pagka ano-ano na yun.
Di, iyan na lang ang ano, Almera. Siguraduhin mo yung ano para talagang makauwi ka. Kasi kawawa talaga doon sa area mo yung mga anak mo. Tapos ngayon wala ka rin pupuntahan kung kayo'y paalisin na doon. Saan ba kayo pupunta na naman? Wala man kayong mapupuntahan.
Wala na.
Ngayon naman doon sa probinsya, sigurado ko naman na di ka man pababayaan ng mga magulang mo no pagdating mo. Eh, okay naman. Doon naman sa isa mong problema na narinig ko sa'yo, yung sinabi mong utang mo doon, huwag kang mag-alala, walang nakukulong sa utang. Oo. Kasi hindi mo man yan tinatanggihan nga hindi mo bayaran.
Wala. Walang sinabi.
O di mo man tinatanggihan yun. Ngayon, kung karoon ka, pwede mo naman bayaran yon sa kanila.
Hindi.
Yung ano na yun, yung nautang mo.
Wala man akong sinabi doon ng salita na hindi maganda. Ang sinabi ko, ang babayaran pag mayroon akong pera.
Mm, mm,
Wala. Wala. Basta hindi lang ako nangako kung kailan, sabi ko. Basta mga bayaran pag mayroon pera. Kinausap naman ni mama ko yun, sabi na nanganak pa.
mm. Kaya nga, yan nga, na doon sa, kung yan man ang kinatatakutan mo, yung utang mo doon na sinasabi mo.
Inject kasi sa anak ko yun eh. Kung hindi lang ako nangamroblema sa bayad na yun, kung hindi lang ginagamit ni Omar.
Mm.
Tapos, niloko pala ako nun. Nanghihintay.
Yung ano na yon, yung hiniram mo na yon, ginamit, saan mo ginamit?
Ginamit ni Omar, hindi naman
Hindi, yung inutang mo doon sa probinsya, saan mo ginamit?
inject sa anak ko.
Inject sa anak
Nakagat sa aso yun eh.
at sa aso. Ngayon, nang, mm,
Pinakita ko na yun kay mga kaibigan ko, pinakita ko yung record. Nandiyan ang record, tinago ko eh.
tapos pagdating mo dito sa Manila, nagkaroon ka naman ng pera, babayaran mo na sana.
Dalawang inject. 3K lang yun, pero tinataas, natubo. Ganun talaga ang kumpanya, patubuin.
Akala ko 5K yun.
Alin?
Yung unang utang.
Hindi na, tinutubuan na nila. Ang bilis nga tumubo. Nagulat na lang ako.
Kasi ang pagkakita ko doon sa papel, kasi may papel akong nakita noon, nasa 11,000 na.
Ninakaw.
Yung papel na yun na nandoon, nakarecord, yung bayaran mo.
Yun nga, kinuha nga ni Omar yung memory ko. Yun nga eh. Nandun nga sana nakarecord. Legit itong Omar na to eh. Kinuha ang memory ko din sa kanya. Hindi man na nakonsensya. Lagi ko sinusumbat yun eh.
Kaya iyon, hindi ka naman ikukulong yan na ganun siguro. Kaya hindi ka man tumatanggi. Babayaran mo naman yan pag mayroon kang kaluwagan ba. Kasi ang ano dito, kung dito lang kayo sa Maynila, nako, wala kayong ano,
Mala anak ko eh.
lalo na't hindi na kayo pinapansin yung ama ng bata na yan at saka yung kanyang
May kalibin na nga siyang kaparihong lalaki.
lolo, lalong maghihirap yung ano niya.
Nababasa ko na lang, I love you, I love you too. Ba, mga correct. Kidlat na lang kulang eh.
Kakain ka, kain na Moros. Bigyan mo si Moros ng plato.
Bebe. Hindi, subuan ko na lang, kuya.
Aji Mark.
Kain, kuya.
Sige, sige, kakain lang namin.
Sige. Sige.
Uwi ka na ng probinsya, di ka man taga-probinsya. Taga rito ka sa Maynila.
Nauwi kami dalawa.
Hindi, maganda ngayon na kuan kasi makakapiling mo na rin yung mga anak mo doon.
Ano ba? Nanak, ha? Kakain tayo, nanak. Kakain si mama, nanak, ha?
Saka malay natin, maging maganda na ang buhay mo doon, hindi ka ganito na lang na puro na lang ano.
Ganda doon. Walang mag-ano sa akin doon eh. Kasi lugar ko yun eh. Dito,
Kita mo naman yung lugar mo doon, yung tinitirahan mo na talaga nako.
kinakaya lang ako ni Omar eh.
Sabi ko, grabe itong
Nabinat nga ako doon eh, sa putik.
tinirahan mo.
Kaya natamad ako umuwi. Minsan nasa kalye kami natulog yun eh.
Tapos yung mga bata doon, madali talaga magkasakit sa lugar na yan na kinalalagyan mo.
Dudulas ka pa. Ahon.
Ito, Almira, yan ay sinat kita doon sa ano, baka anuhin muna ito, lakarin muna itong ano ng bata, birth certificate, ano.
Kasi kawawa naman yun, walang certificate. Sa bagay, doon sa probinsya, kung doon na lang kuhaan ng birth certificate kasi wala man dito.
Hindi man pwede kuya. Dito man ang record. Dito man siya pinanganak. Ang hinahanapan dyan, ang pirma, saan ka nanganak.
Kaya nga.
Hirap din. May batas na rin na mahigpit na. Buti katawal dati, pwede. Susulat mo lang hilot. Ngayon, iba na. Hanapan ka na eh.
Ang problema, kung hindi permahan ng doktor na nagpanak sa kanya kasi may utang pa kayo doon. Kasi may perma din yun eh.
Babayaran.
Tidak.
Sana mayroong magbigay.
Tidak.
Tulong.
Tidak. Tidak.
CD. Isda. Hindi sida. Isda. Sabi ang tinik. Mapino. Teka lang. Yan na. Teka lang. Yan na. Sarap sabaw. Sarap sabaw no. Aga kami nagising. Eh. Aga tong gising to eh. Maya maya iyak. Kaya na.
Yan mga kabindors, ibigay nyo dito yung inyong mga suggestion dito sa pagkuha ng birth certificate ng bata. Kasi ipinanganak ito doon sa ano, sa hospital.
Tayo in.
Ano kaya ang magandang ano dito? O kung sabihin na lang sa bahay na lang ipinanganak o ano, kasi meron ako mga tinulungan yan na kinuhaan ko ng certificate ay hindi naman hinanapan ng perma ng doktor.
Tidak, ma.
Kasi sa bahay lang naman eh pinanganak. O sa hilot, ganyan. Pero ang ano nito sa kanya ay kukuhaan nito ng ano, late registration muna bago iakyat doon sa ano office ng civil registered.
Ayaw. Ayaw nga.
Yan ang ano dito sa kanya.
Ma, tidak, ma.
Kasi baka mahirapan na kuhaan doon sa probinsya ng birth certificate kasi dito man siya ipinanganak. Yan ang ano problema. Kasi yan gusto na namin na pauwiin na lang ito si Almera kasi nagiging kawawa talaga yung ano ng mga bata, kalagayan.
Ayaw mo kumain ng gulay? Ha?
Kaya dito sa aming video ay mag-comment kayo kung ano ang maganda doon sa
Tidak.
Ikaw nga, mainit nga.
pagkukuha ng birth certificate. Kaya naman itong buwan na ito ay gusto namin na mapaalis si Almera ng maaga pag yan ay nakuha na yung certificate ng bata. Bukas ano na, September. Yan, sa September na yan ay ano ba yung ano, sa katapusan ba kayo pinapaalis o
Bawa baby.
Katapusan.
ayan. Kahit naman hindi tayo umabot ng katapusan na kung i-okay lahat ay paalisin na natin si Almera papuntang probinsya. Kapag may ayos na lahat yung ano. Kaya ito, may ayos yung birth certificate ng bata. Pero wag nang ano, Almera, basta yung ano, yung talagang wag yung urong sulong.
Hindi na kuya.
Oh, kailangan na ano na talaga manindigan ka na sa gagawin mo.
Doon na. Kaya, kainin ko itong ulo yan.
Oo, sige. Hayaan mo na yung ano diyan kasi wala na. Wala ka ng pag-asa doon. Sa kanila, parang ikaw na lang ang nagsusumiksik doon sa poder nila. Kaya gawin mo na ang nararapat na para sa'yo. Para maging maayos lang yung ano,
Kamalikot na.
kalagayan nitong mga anak mo. Eh, sabihin na natin, mahal mo yun, pero makakalimutan mo rin yun pag nandoon ka na.
Wala na, kalimutan ko na yan.
Oo. Oo, makakalimutan mo rin yun.
Niloko, kung mahal ka, hindi ka iwan at saka magbigay siya ng sustento, hindi ka pahirapan.